Sa araw na ito ay ihahain ang subpoena laban kay Guo Hua Ping alias Alice Guo, Zhang Mier alias Sheila Guo, at Cassandra Li Ong. Haharap kayo sa hatol ng batas. Sheila Guo, the Senate's contempt order on you is lifted, and I direct the O S A A to transfer your custody to the Bureau of Immigration, pursuant to the mission order issued by the Bureau against you.
Okay, si Alice Guo owns the color pink fish farm in Sitio Mangas, but was registered under the name of Luz Aki, a Filipino national. Yung Alicel, kung saan na kinoin yung pangalan yung dalawa, Alice and Alice and Celdo, Cel, uh, located in Bak Bacuen, Sual, Pangasinan, was found to be registered with Sheila Guo as its registered owner. Sheila, ikaw ba may-ari nito? Alicel.
Hindi po.
Sagot po.
Hindi po.
Ay, pangalan mo nakalagay dito, ikaw may-ari ng Alicel. Sino nagpapirma sa'yo?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam.
Kaya nga, eh, eh, ikaw ang registered owner nitong Alicel.
Hindi ko po alam.
Eh, pumirma ka, di ba? Ikaw ang ano, ikaw ang uh, may-ari.
Uh,
Oh. Ha?
hindi ko po alam.
Paano mo hindi mo alam, ikaw nga may-ari? Ha?
Hindi ko po alam.
Nasaan yung, yung na, nasaan yung ano? Nasaan may-ari nun? O sino ang may-ari kung hindi ikaw may-ari, Sheila?
Hindi ko po alam.
Eh nakalagay nga sa D T I na ikaw may-ari ng ng uh, ng Alicel. Oh, ngayon hindi mo alam.
Hindi po.
Alam mo, nilift na ni Madam Chair yung yung uh, contempt. Uh, kakalift lang eh.
Kakalift lang po, S P Pro Tempore.
Baka gusto mong ulit, baka ito oh, Alicel Aqua Farm, Sheila Leal Guo.
Hindi ko po talaga alam.
Oh. Ikaw may-ari. Gusto mo ba makulong ulit dyan?
Hindi ko po alam talaga yun.
Hindi mo, pa, page, pa, pa, tingnan mo ha, iha. Kasi pag i-deny mo, na, public document yan, iha. Aminin niyo na kasi. Booking na, ayaw niyo pa umamin. Oh.
Hindi ko po talaga alam.
You know, Sheila, I might be forced to reconsider the decision of our chair chairperson.
Hindi ko po talaga alam ito.
O sino nag sino naglapit sa inyo na gawing ikaw ang may-ari ng Alicel?
Wala naman po eh.
Kinausap ka, kilala mo ba si Mayor Dong?
Opo.
O hindi ba siya nagsabi sa iyo na o ikaw na kunwari may-ari nito?
Hindi po eh.
O si Alice Guo?
Hindi din po.
O eh, pa- paano napunta yung pangalan mo dyan?
Kaya hindi ko po alam talaga.
Eh, this is a that is a public document that I've shown you that we've shown you earlier. Hmm. Paano na Ha?
Hindi ko po talaga alam ito.
Ano, ano?
Hindi ko po alam.
Okay. Accordingly, <laughs> alam mo, naawa na rin ako sa'yo eh. Nahawa ka na sa pagsisinungaling nila. Gusto mo bang, gusto mo bang tumagal?
Hindi ko po talaga alam.
Alam mo, na-lift na nga yung, con- yung contempt order sa'yo eh. Tapos, nagsisinungaling ka pa. Ilang araw ka nakulong, ilang araw ka na nakulong dito sa Senado?
Hindi ko po talaga alam, sir.
May dalawang linggo, tatlong linggo?
Hindi ko sure.
Gusto mo ba madagdagan? Magre-recess na kami.
Hindi ko po talaga alam yan, sir.
Aminin mo lang kasi yung totoo.
Hindi ko po talaga alam paano ko aminin.
O, kaya nga, sino ang nag-udyok sa'yo na maging ah, may-ari nitong Alicel, ah, ah, itong Alicel Aqua Farm?
<laughs> Wala po eh. Wala po.
Paano nga napunta yung pangalan mo?
Wala ako alam din talaga.
Ano, may magic? Bigla nilang mag-isip ang ano, ilagay yung pangalan mo?
Hindi ko po talaga alam.
<laughs> And accordingly, there was also a business named Alicel Consumer Goods Trading registered under a certain John Michael Paran Mayrong. Kilala mo ba itong si John Michael Paran Mayrong?
Ako po?
Si John Michael Paran Mayrong, kilala mo?
Hindi po.
Alice Guo, kilala mo?
Ah, hindi po.
Mayor Dong, kilala mo itong John Michael Paran Mayrong?
Ah, hindi ko po kabisado, Your Honor. Kukuha po ako ng copy para po dyan. Your Honor, at ah, mag-produce po kami.
Okay. S- Sinabi mo raw kaibigan ng anak mo, itong John Michael Paran Mayrong,
Hindi po, Your Honor. Ah, yung Joseph po ang naintindihan ko po noon, yung Joseph Mayrong po.
Joseph, o baka kapatid.
Hindi po ko sure, Your Honor.
Okay, information obtained that Alicel Aqua Farm and Alicel Consumer Goods Trading were both established by Calugay and Guo. Alam nyo, these are public documents already. Hindi magsisinungaling ang mga dokumento, Mayor and Alice. Aminin nyo na kasi totoo. Do you have a business partnership? Yun lang ang gusto namin. Wala kaming pakialam kung magnobyo at nobya kayo. I don't, we don't care a bit.
We want to establish your partnership if indeed these corporations are used for money laundering activities. I, I don't care. Si Madam Chair won't care if you have a relationship. Puso naman yan eh. Oh.